Yeah, ito. Ito yung, oh, meron dito, meron kinakabit dito. Dito, may filter na kinakabit dito. Tuturuan kayo. Tuturuan kayo ng mga DSW. Ito yung buo. Ito, yan. Paglabas ng tubig dito, paglabas ng tubig dito, malinis na. Pwede nang inumin. Para makasiguro kayo, pwede nyo rin pakuluan pa muna. Para siguradong sigurado. Pero iniinom namin yung lumalabas dito, hindi, buhay pa kami. Kaya okay, okay lang. <laughs>
Gago!
A few moments later.
Kuya, ano po yan ginagamit nyo?
Ito nga pala ang gagamitin natin para ipunin ang tubig ulan para inumin. Pwedeng pakuluan muna bago inumin.
Ah, hindi po ba kayo magkakasakit dyan?
Hindi naman. Ito nga ang recommended ng ating pamahalaan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa sobrang galing ng ating pamahalaan, naiisip pa nila ang ganitong solusyon.
Ikaw, loyalist ka ba nila?